Um, papuntang konti, papuntang southbound.
Ganito katindi ang baha dito sa G. Araneta. Ilang oras lang to pero lampas na agad sa tuhod. Hindi passable ang G. Araneta north at saka southbound. Dito po yan sa P. Florentino. Malapit lang ito sa river. Dito kabay makikita mo rin yung basura na nagkalat. Ito din yung sanhi dahil uh, nabarado na yung drainage ng tubig. Ganito katindi ang baha dito kapag saglit na ulan lang. So,
So, nandito na tayo ngayon sa Quezon City. Ito po yung P. Florentino, corner G. Araneta. Yan, so dito kabay mapapansin mo itong kalsada papuntang konto, Quezon Avenue. Wala nang mga dumadaan dito. Kasi yung baha niya abot hanggang binti. Grabe oh. Parang naging swimming pool oh. Buong kwanto. Grabe yung lalim oh. Gano'ng kalalim dito, sir? Lubog agad oh. Lampas sa ng kwanto, binti. So hindi passable ah, from papuntang konti, papuntang southbound. Tsaka yung northbound, gano'n din, malalim din. Mabilis ito kahit ilang oras lang. Grabe, hanggang binti agad oh. Magkabilang side kuya, baha din, magkabilang side. Mataas na, grabe pala. Delikado pala mag-iwan dito ng sasakyan. Kasi ko agad, lubog. Oh, tinan mo. Pero yung packet papuntang expressway, makakaakyat ka pa. Hindi pala dito oh. Tingnan natin sa kabilang side. Stranded lot. Buti tumigil yung ulan. Hindi, kung abot na siguro hanggang dito kalsada yan.
Ito kasing creek dito malapit eh. Ilang oras na ulan lang to, sir? Ilang oras na ulan lang to? Parang isang oras lang, mahigit.
Oras lang.
Saglit lang. Hanggang saan po talaga yung baha nito pag tuloy-tuloy? Dito, lubog na yan dito.
Lubog. Minsan umabot na sa may metro slot. Pinakamataas na.
Ah, so kung pala dito, sir, ang tawag ito? Malapit sa creek?
Oh, quick na yan eh.
Creek na? Saan yung creek?
Yan.
Dito.
May puno.
Hmm.
May puno. Sa may puno ng baliti.
So yung mga sakyan dito, kan pala, kaya pang pumasok dito sa uh, kan, expressway.
Sa Skyway.
Basta wag lang bahin dito. Doon sa Florentino, sir, baha din dyan pala.
Oh, lalim niya.
Hindi, hindi madaanan.
Hingi kasi ng discount yun.
Grabe yung lalim dito. Oh. Lampas sa... Uh, lampas tuhod agad, oh. Grabe. Parang Y-effect yung flood control dito, ah. Yan ba yun, oh? Kayang-kaya pumasok yung sasakyan dyan, oh. Grabe kabagsik yung ganito. Pansin mo yung tubig, hindi gumagalaw, eh. Walang drainage. Oh. Hindi gumagalaw. Grabe, lubog lahat, oh. Papansin mo dito, puno pa ng basura. Yan, isa sa dahilang sanhi din yan, kaya mabilis sa uh, buma. Okay. Pero mga kabayan na pala ito dito.
Dive na ya, dive.
Dive. Grabe, yung lalim, oh. May creek ba dito malapit? May pumping station dito malapit? Gumagana ba? Gumagana? Kaya, kaya ito yung flood control. Ilang isang oras ang ulan lang to. Kapag tuloy-tuloy pala, lubog na to dito.
Talaga, pero dati hindi naman ganito to eh. Ganito, sunod-sunod. Doon no, sa may tulayan no, nakikita mo yung pumping doon.
Kita yung pumping doon, ma'am.
Malayo pa, malayo.
Opo. Malayo pa po.
Malayo pa. Anong tawag dito, ma'am?
Santo Domingo.
Santo Domingo. So kabayan, nandito na tayo sa Santo Domingo, District one ni Congressman sa Quezon City. Yan, ramdam mo agad yung kwan dito. Ramdam mo yung flood control. May taas yung mga bahay nila dyan. Puro basura pala dito sa dulo. Kaya mabilis magbaha. Lampas hanggang na, tuhod oh. Puro basura. Ay, yung pumping station, sir. Dito ko. Hindi natin madaan sa dulo kami kasi kung malalim na talaga. Ano yung pinakamatindi dyan, no? Grabe katindi. Ang makikita mo dito, puro basura. No? Parang di nagkaroon ng walang pakialam yung basura dito. So, pag yung bahay mo kabay may ganyan, hanggang fourth floor, hindi naabutin ng bahayan. Anong ginagawa, naglinis agad sila dito. Grabe yung basura, oh. Pero madadali ka dito sa tubig. Kailangan mo ng basura, eh. Pinito, oh. Council o District one.